Magandang araw mga kabady! Ngayong araw nga po palang ito, ako po ay hindi nagtinda sapagkat tumawag nga po pala ang tatay ko kahapon kung pwede daw po akong bumayani doon po sa amin na ginagawa pong karsada. At ngayon po, uy, yung misis ko, ngayon lang po ako po ay magde-deliver. Tatlo po yan. At tatlong school po yan pagdadalhan ko niyan. Pagkatapos po niyan, ako po ay pupunta na doon sa amin sa phone. At ito po ako bagong ligo. At ito nga po pala yung tiyuhin ni Jinsel at si Wayne. Shout out sa inyo. At ito si Wayne, oh, nag-hi pa at popogian pa nga daw ko niyan. Ang gara naman ng pogi mo. Parang angry angry ka dyan mga buddy. At ito okay na nga po at kauuwi ko na po. Na, na-deliver ko na po yung Japanese cake po. At sasama nga po pala sa akin si Makoy. At nagdala na nga rin po ako ng dalawang container para pag uwi po namin ay meron na po kaming tubig. Doon nga po pala ako naigib. At nanghiram na din po ako ng bota sa aking biyanan. Ito nga po si Makoy, napakabungis ngis. At nandito na nga po pala kami. At ito ang pinsan ko si Kuya Julius. Shout out sa'yo. Ingat sa pagtatrabaho palagi. At si Makoy na nga po, kami na nga po ay naglalakad. Tinulungan nga po pala akong magbuhat ng galon ni Makoy. Kaso nga lang, hindi niya na daw po kaya. At ako na din po ang nagbuhat. Hanggang dyan lang po siya. At ito na nga po pala si Sen, naglalaro ng buhangin ng bunso ko pong kapatid. Ay nag-uumpisa na nga po pala sila at ako nga po pala ay tinanghali. At ito naman si Foreman Mando. O, tignan nyo. Ang ganda ng hawak sa palat, nakasandal pa sa kahoy, punong kahoy. At ito po yung tiyuhin ko na konsehal po rito sa amin. Ayan, si Tiyo Ernie. Salamat Uncle at palagi nandyan ka at handang bumayani sa mga trabaho dito sa atin. Yan po ay bayanihan. Ito po yung karsadang yan. Ito naman po ang tiyuhin ko, si Kuya Jun, bunsong kapatid po na lalaki ng aking ama. At marami na nga po pala silang nagawa. Ay tiyak, kanina pang umaga talaga yan. Pare ko madilim-dilim pa lang nagumpisa na sila dahil kadadating ko lang. At ito, ako nga po pala magbibihis na muna. Papantalon, magbobota, at magja-jacket. Ganito nga po pala ang uniforme, uniper, unu, u, u, uniforme ko pag nag-construction. Gusto ko po nakabota, nakapantalon, naka-jacket. Kaya nga po pala ako nagbobota kasi masyado pong matapang ang semento. Naranasan ko nga po pala dati, yapak lang ako. Nung paghugas ko po ng paa ko, butas-butas po na parang may alipunga at napaka-hapdi nga po pala. Kaya ayaw ko na pong maulit-uli yun. Kaya pag nag-construction po ako, kaya lagi po ako nakabota. Ito, nakakailang halo na nga po pala.
Ako nga po pala nagpapasalamat sa mga tumulong po at nagbigay ng semento, graba at buhangin po dito sa amin para lang po kami magkaroon ng karsada. Naalala ko nga po pala, noong ako'y bata pa, palagi nga po pala kami naglalakad dyan. Wala pong kasing karsada at napakaputik po. Minsan, may nakikita pa nga kaming kobra. Ay nakakatakot talaga. Buti nga lang po may mga bubuting puso na tumulong para po magkaroon kami ng karsada. Papasalamat po ko sa inyo. At ito nga ho, utay-utay lang hanggang sa matapos. Marami po sana kami dyan, magbabayanihan mga pinsan ko po. Kaso nga lang ho, araw po nang may pasok yan, kaya sila hindi nakatulong. Siyempre, kaya naman ho. Kaya mas kailangan po nilang magtrabaho para po sa kanilang pamilya. Ito nga po pala yung tubig dito sa amin. Prepload, yan po ako naigib. Ah, sarap. Uminom ng tubig. At pagod na pagod nga. Ngayon ko lang ulit naranasan yung ganyang pawis. Siyempre, palaging stick ang hawak ko eh, pagluluto ng Japanese cake. Nyaw. At <clears throat> papasalamat nga po pala ako at nagkaroon nga po pala kami ng ganong tubig. Naalala ko lagi, no ako'y pag-uwi ng school, lagi akong may dalawang galon. Dumadayo pa kami umigib para lang magkaroon kami ng inuming tubig. Napakabuti nga naman. At yung request lang namin ho nun ay poso lang. At ang binigay sa amin ay free flow na kusang lumalabas ang tubig. Kaya nagkaroon po ng small swimming pool doon. Sayang naman kasi kung, kung hindi maiipon, di ba? Double purpose po ba? Ito na nga ho. May tulong-tulong. Walang pahinga, dire-diretso ho yan. Talagang, ay si Iwan. Hello Iwan. At ang batang masipag dito sa amin. Lagi ding natulong po. Yan, P W D nga po pala si Iwan. May kabansanan nga po pala yan. At si Kuya Jojo po, ang malupit na maghahalo. Parada lang po ulit ng dalawang supot. Kaunti na lang po at matatapos na. At sa tingin ko po, maaga kami makatapos. Mga hanggang tanghali lang yan, tapos na po yan siguro. Ito nga po si Kuya Arne. Aba, ay parang hindi napapagod. Tiyuhin ko, napakalakas maghalo.
Daig pa po ang kabataan na katulad ko. Talagang sanay na sanay po talaga sa mga construction. At maski po yan si Kuya Jun na nagbubuli. Simula't simula po, kabataan po nila. Yan na po yung namulat nilang trabaho. Tignan niyo si Kuya Jun, nakayapak lang po yan. Saka po si Kuya Jojo. Tingnan niyo po sila. Paglaki po talaga sa hirap, hindi niyo na po talaga, hindi na po talaga nila indahin yung pagod at yung, yung sakit po ng semento, kasi talagang masakit po talaga ang semento pag nakayapak ka eh. Magbubutas-butas po yung paa nyo. Pero sila, baliwala na lang po talaga sa kanila. Sanay na sanay na po talaga sila. Ako nga din po pala nag-construction din dati. Nung panahon po ng pandemic. Abay, napakahirap po talaga pumasok ng pagiging construction. Dapat po, malakas ka. Malakas ang resistensya mo. At sanay ka po talaga magbuhat ng mga mabibigat. At nandito na nga po pala kami sa pangalawa. At si Kuya Jun, ang nagbubuli, yeah, nakangiti. Talagang yung tiyuhin ko po ngayon ay palaging masaya. At iyan, tapos na nga po pala kami. Naka twenty-three supot nga po pala kaming semento. At hanggang tanghali lang po, kami ay nakatapos na. At hanggang dito na nga lang po ulit. Maraming maraming salamat po. Abangan nyo po ulit ang mga susunod kong kabanata. Ingat po tayo mga buddy. Thank you po.